Paggamit ng gadgets habang nagmamaneho, nako, alamin ang parusa ng mga gumagawa niyan sa report na ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Paggamit ng gadgets habang nagmamaneho? Nako! Bawal ito! Magmula nang mauso ang paggamit ng navigational apps, naging kaagapay na ng mga driver ang kanilang cellphone sa pagbiyahe. Subalit kahit gaano ka pa kaingat, malaki pa rin ang posibilidad na masangkot ka sa aksidente. Kaya kung madalas mahati ang atensyon mo sa gadget at sa daan, nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Ayon sa Republic Act No. 10913 o ang Anti-Distracted Driving Act, ipinagbabawal ang paghawak at paggamit ng mga communication device, mobile phones o anumang entertainment gadget habang nagmamaneho, umaandar man o habang nakatigil ang sasakyan. Pahihintulutan lamang ang pagtawag o pagsagot sa tawag kung mayroong emergency na nangangailangan ng tulong mula sa otoridad tulad ng aksidente, sunog o pagsabog o kung nangangailangan ng tulong medikal. Ang sinumang lumabag ay pagmumultahin ng 5,000 piso para sa first offense, 10,000 piso naman sa second offense, at 15,000 piso at suspensyon ng lisensya sa third offense. Kapag nahuli sa ibang pagkakataon, tatanggalan na ng lisensya at pagmumultahin ng 20,000 piso. Kaya sa mga motorista, matutong sumunod sa batas para ikay hindi makadisgrasya. Baka masabihan ka pa ng, "Nako, bawal ito!"